Hello, good morning. Ayan, dumating na ang mother niyo. Kararating ko lang kaya ito. Mag-aasikaso na naman tayo ng ating ulam for today's video. Magmumunggo ako ngayon. Sabi nila, pag nagmunggo daw, dapat Friday. Ah, kahit anong araw naman, basta gusto mo. Walang pipiliin. Himayin ko muna ito. Napakulo ko na yung munggo, kaya madali ko na lang yan iluluto. Ayan. Dapat kahapon pa ako nagmunggo kasi hindi ako nakabili ng gulay na ano, ampalaya. Wala din pating ano. Gusto ko sa munggo yung ano, ampalaya. Hindi kaya yung ampalayang ligaw to? Ampalayang ligaw. Meron kasi ampalayang ligaw eh.
Pangit ba yun?
Hindi maganda. Parang ampalayang ligaw to ha. Pero may bunga naman eh. Makita pa natin pagka tumirik ang mata natin tatlo dito. <laughs> Hindi siguro ampalaya to. Ganito lang. Ang kunti lang ang dahon. 20 pesos na nga ito sa palengke. Dati-dati, pag nagbili ako ng ano, halos isang sakong ampalayang ano, 10 piso lang. Ngayon, tingnan yung 20. Puro lang chicken hotdog. Ayan, di ba? Tapos na. Para walang gulo, ilalagay natin dito. Ayan, tapos na. Kukunin ko lang yung ano. Kukunin ko lang yung mga kakape ako. Kakape ako pero walang asukal. Ayan. This is for the go. Ating kamatis. Kamatis na masarap. Ayan. Diba, masarap yung maraming kamatis nito. Tapos, yung sibuyas. Ganyan lang ang ating ulam ngayon. Pagkatapos ko dito maggayat, maghuhugas na ako doon ng plato. Kasi marami na nang hugasin. Uy, Amy, yung mga hugasin dyan, ilagay na doon, ha? Uminom ka na, Amy, ng gamot. Diba?
5 minutes pa.
Yan.
Ganyan lang ang buhay. Namiss ko na kumain ng gulay eh. Yung mga ganito. Yan. Yan lang. Dapat lang lagi natin yung pagkain ay mga healthy. Hindi ako kumakain ng mga masyadong matataba. Baka tayo ay pumanaw ng maaga. Ayan, tapos na. Ayan, ilalagay ko lang dyan. Ayan guys, ito yung ating pambansang munggo. Ayan, diba? Masarap. Tapos lagyan natin ng water. Ayan. Lagyan natin ng asin. Asin, diba? And then, lagyan natin ng, siyempre, yung pang magic. Tapos ito yung aking sasahog dyan. Lagyan na natin ng ano, para sa ano, prito ko na lang. Takpan muna natin para kumulo. Tapos, siyempre, magic, magic. Magic, magic for today. Ayan. Ganun lang. Ayan. Siyempre, habang tayo ay nagwe-waiting, waiting. Ayan muna natin. Habang tayo nagwe-waiting na magkulo-kulo yan, tayo ay mag lagyan natin ng munggo. Ay, ng ano, chicharon. Chicharon for chicharon na masarap. Ayan. Yan lang.
Yum, yum, yum. Tapos, lagay natin ito. Munggo. Ayan. Oh, wow. Wow. Sarap naman. Siyempre, titikman natin. Yummy talaga. Kunting kulo pa. Takpan natin ng kaunti. Yan. And then, ito na tayo. Proceed na tayo dito sa ano. Luto na yung munggo ko. Wow! Natin ito. Kagagamit ko lang naman ito. Yan. Tapos,